Ako, yung ayuda, kung pupunta po yan sa tao, maganda po yan.
Opo.
Kasi kahit ako, inaral natin yung universal basic income, yung support from government, dagdag sa mga minimum wage earners natin.
Mm.
Kasama naman po yan sa mga nais natin makita. Pero yung ayuda na kinukupit kasi walang systems, kung sino-sino lang pwedeng kumuha, o di ba yun, di ho maganda yan. Pangalawa, kung pare-parehas lang nabibigyan, meaning yung mga leaders mo lang yung binibigyan, hindi na po ayuda yan. Sweldo na po yan para sa kampanya mo, no? So hindi na po ayuda yan, no?
Naniniwala ba kayo, Senador, na sumusobra naman na tayo sa ayuda at parang hindi na natin tinuturuan magtrabaho ang tao, kundi sabi nga ay sahod na lang, hindi mo tinuturuan mangisda, kundi binibigyan mo na lang palagi ng isda.
Sahod na lang, pasahod na lang.
Oo, syempre mas mahalaga po yung trabaho, kaya siguradong trabaho yung tinutulak po natin.
Mm.
Nangyayari po yan kung hindi po nadidistribute ng maayos yung ayuda. Kung pare-parehas na rin nabibigyan kasi sila po yung mga leader mo, hindi ho talaga maganda yan, no? So, yung konsepto po na yung